Hello guys, tayo ay magkuskus ng ating daanan kasi oh, kikita nyo naman guys, puro lumot. Tayo ay maglinis ng ating daanan para naman ay hindi madulas yung mga tumatakbo dito. Doon, papunta doon. Ayan, di ba? Kailangan natin ay kuskusin habang may ulan. Sayang kasi yung ulan, guys. Linis-linis pag may time. Mga kapitbahay. Kawawa kasi yung mga dumadaan dito, guys, lalo kung buntis ka. Sigurado makukunan ka dito. Sabay na rin maligo tayo sa ulan.
Tanggal lamig, no?
Okay na. Ayan guys, malinis na yung aming daanan. Ayan, tapos na rin ako maglinis ng aming daanan. Thanks for watching. God bless. I love you guys.